Good morning! Mainit-init pa ang chika natin ngayon pagdating sa beauty pageant. Kabalo ba mo guys sa news, latest news karon sa Miss Grand International? Nga yung twenty twenty-five, twenty twenty-four Miss Grand International, wala na ang korona. Wala na. Saan mapunta ang korona ngayon? Kay C G. Ano nang, anong nangyari ngayon ni uh, Rachel Gupta? Rachel Gupta, anong nangyari? Di ko pa nabasa ang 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 total nga nga kanang caption, pero mao na ang akong naintindihan. Excited kay ko ani nga chika. Chismis. Chismis is real. Hala!